Gusto ko lang pasalamat sa aking kapitbahay at nagpahiram nito. <laughs> Teka lang, balik natin ito. Push lang. Saan ba sasakto? Ayan, sasakto. I'm hoping na gumana to ah, kasi kailangan natin to eh. Wow, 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 wow. Stop moving. There you go. Gumagalaw talaga eh. Parang may push eh. So, ang gawin natin, titape ko lang to. Mukhang gagana naman siguro. Persahin mo, Les. Persahin mo. Ayan. Persahan na to, pre. Persahan na to. Gigigil na ako. Nagigigil na. <laughs> Kasi gagawin namin yung tail. Balik natin yung stock. Like I mentioned. Yung iba, inuunat lang to, di ba? Ha! <laughs> Perfect tail. There you go. Voila. Now we gonna try this kung gumagana. <laughs> Gagawin natin, doon natin sa kapitbahay papatry. <laughs> Try, patry natin, wait lang. Hoy, Goku, tumigil ka. <laughs> Tay!
Ang Cherifer Syrup ay hindi gamot at hindi dapat gamitin
Ingay ng radyo, patay mo muna yan. Ingay ang radyo eh. Hoy, Coco, tumigil ka. Ah, ako to. O, di ba? Tay! Try mo nga to kung umiinit. Huwag mo hawakan dun sa dinugtong ko.
Oh, okay na.
Saksak mo kung umiinit. Gagamitin ko, try mo kung umiinit. Ah, di ba? Dito lang ako, manonood lang ako sa'yo. Ayan, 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 ayan. Hawak-hawak niya, ano ba yun? Ano? Uminit ba? Uminit ba? Baka daw mag-ground siya. <laughs>
Init yan.
Mararamdaman mo naman kung uminit na eh.
May ground eh.
May ground!
Init. Walang amoy.
Mainit na masyado? Umiinit daw, umiinit daw.
Meron.
Okay na! Kaya mo na! Bunutin mo na! <laughs>
Init.
Ano, maghuhugas ka na naman?
Mainit.
Wala naman ah.
Eh, tinan mo.
Ayaw nga. Damn! Ayos tayo. Thank you ah. <laughs> Actually, siya yung may-ari, di ba? Siya yung may-ari naman. Siya yung may-ari nito sa gumagana. Okay na tayo. Sige, gamitin na natin. Wala man ako rin. <laughs> Huwag niyo gawin yun sa kapitbahay niyo ah. <laughs>